Kung sawa ka na sa mga plastic at tradisyonal na parol, narito na ang bagong patok sa Pampanga, ang fabric parols ng San Fernando. Makabago, matibay at makulay. Isang modernong alternatibo para sa dekorasyon ngayong Pasko. Likha ito ni Mark Flores, isang trenta anyos na award-winning parol maker mula sa tinaguriang Christmas Capital of the Philippines. Bukod sa mas waterproof at long-lasting, mas matingkad pa rin ang kulay ng fabric parol kahit walang ilaw. Gamit ang sequin fabric na karaniwang ginagamit sa paggawa ng gown, siguradong kumikislap ito, gabi man o araw.
Ginagamit ng fabric, iba-iba eh. Merong ano, yung parang satin. Tapos ngayon, yan nga yung mabenta yung sequins fabric. Yan yung parang ginagamit sa mga gown.
Katulad din nito ng paggawa ng tradisyonal na parol, pero mas maselan mula sa frame, ilaw hanggang detalye. May konting kamahalan sa halagang five hundred hanggang eight hundred pesos ang fabric parol, pero sulit naman para sa mga naghahanap ng bongga at modernong dekorasyon ngayong Kapaskuhan. Samantala, may kakaibang estilo rin si Joanna Yap Cabrera ng Guagua, Pampanga. Mula sa paggawa ng bead accessories, lumipat siya sa paggawa ng beaded Christmas star ornaments. Masingsing handmade ang bawat piraso at may L E D fairy lights pa. Perfect bilang keychain, bad charm o palamuti sa bahay, o palamuti sa bahay, kotse o maging sa Christmas tree. Ang presyo mula one hundred hanggang two thousand nine hundred pesos. Depende sa laki at disenyo.
Ah, naisipan ko pong gumawa kasi yung pong ah, Pampanga is alam sa pagiging Christmas capital po. Then maganda rin po as gumawa ng mga parol na pwedeng yung hand carry, yung dadalhin as trinket and souvenir na magpapaalala ng Christmas. Tapos umiilaw pa siya.
Sa ganitong mga panahon, nangingibabaw ang talento at pagkamalikhain ng mga Kapampangan, hindi lang para sumigla ang paligid, kundi para maipadama sa bawat Pilipino ang saya at ningning ng Pasko. Mula sa F M R Central Luzon, Gracie Rutao ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.
Maganda yung ano, ah, yung pwedeng display sa sasakyan. Ang saya ng tingnan.
Parang pwede rin yung hikaw eh.
Oo, di ba?
<chuckles> Na umiilaw-ilaw yung hikaw, kunyari, no?
Yung beaded, tsaka nag-evolve talaga yung oo, di ba? Ang ganda nun kung ilagay mo ornament sa sasakyan mo, umiilaw. Ano, maganda.
Oo, di ba? At least, ah, Paskong-Pasko pa rin yung pakiramdam ng ating ah, mga kababayan, lalo na dyan sa Pampanga, kahit na ano, ah, binaha rin sila.
Hmm. Mm. Bina?
Nakita mo yung ano, ah, ibang lugar dyan, kaya ingat pa rin po kayo.
Oo.
Pero walang makakapigil sa Pasko eh.
Mm, kaya hindi porket oo, walang makakapigil sa Pasko at talagang kinlaim ng Pampanga na sila na ang Christmas capital ng ating bansa.
Mm.